You wanna know my secrets? Ayan, this is my secret, oh, Alpha Arbutin Serum. Oh, yan. Pinapakita ko na sa inyo at sasabihin ko na sa inyo ang sikreto ko sa aking skin. Kung bakit ganito yung aking skin. So, ayan. Guys, pinapaligo ko to, promise. Ayan, sobrang nakakaano siya. As in talagang 5 times whitening po yung benefits po nito ha. Sasabihin ko sa inyo kung anong benefits po ng ating Alpha Arbutin. Ay, nakaka-brightens po siya ng skin. Ayan, nakaka-remove po siya ng mga acne marks niyo dyan. Ayan, nakaka-skin firming po siya. Ayan, kung may mga dark spot po kayo, ayan, face and body po ito ginagamit ha. Face and body, ayan. Kung may mga dark spot po kayo dyan, yan, tinatanggal niya po yan. Ayan. And then, nakaka-softens, healthy and dry po siya. Ayan. Sobrang lambot niya po sa skin. Promise. Maa-addict po kayo dito once na gumamit kayo ng ating Alpha Arbutin Serum. Ayan. Alam nyo ba yung mga taga-Thailand na ang mga tao doon, mga babae or mapalalaki, kaya sila mapuputi? Kasi gumagamit po sila ng Alpha Arbutin Serum. Ayan, kaya po ganun yung mga skin nila, makikinis sila. Ayan, kaya kung gusto nyo maging katulad ng kanila, and then maging katulad ko, ayan, nakita nyo naman yung skin ko. And then, sa legs, ayan, nilalagay ko yan. So, sinasabi ko sa inyo, pinapaligo ko nga siya. Ayan, pinapaligo ko talaga siya, guys. Ayan, sobrang ganda niya po talaga kasi sa skin. Ayan, nakita nyo naman, oh, di ba? Nako, sobrang ganda niya po talaga. Ang sarap niya po sa skin. Alam niyo, hindi siya malagkit ha. Malamig po siya. And then parang pag nahanginan na po siya, malalaman niyo na lang na, alam mo yung parang ang lambot niya sa skin. And then, nakaka-moisturizing po talaga siya ng skin. Ayan, nakita niyo naman kumikintab, kumikinang-kinang yung aking skin. So, ayan, kaya, ayan, kung gusto niyo maging katulad ko yung skin nyo, gusto niyo maging katulad ng mga taga-Thailand ang skin nyo, ng mga babae or mapalalaki na mapuputi, makikinis, gumamit po kayo ng ating Alpha Arbutin Serum. Ayan, sabi ko na kung ano yung sekreto ko. Ito po yung sekreto ko sa aking body. Ayan, kung gusto maging ganito yung skin nyo, maging malambot, maging soft ang skin nyo, maging moisturizing ang skin nyo, gumamit na kayo ng ating Alpha Arbutin Serum. As in, talagang sinasabi ko sa inyo talaga. Ayan ha, and then pwede nyo siyang ano, pwede nyo din po pala siyang ilagay sa lotion. Pwede nyo po siyang ihalo sa lotion. And then, pwede din hindi nyo pwede din hindi, pwede din ganito yung paggamit nyo yung katulad nun sa akin. Pero pwede nyo rin po talaga siyang ilagay sa lotion, sa inyong mga lotion.
Ayan, ako kasi ginagawa ko minsan, kumukuha ako ng lotion, hindi ko siya as in hinahalo talaga sa lotion. Ang ginagawa ko minsan, kumukuha ako ng lotion, tapos lalagyan ko din ng ganito din. Before ko siya ilalagay sa aking body. Ayan, kung may itim yung mga siko nyo dyan, may itim yung singit nyo, kilikili nyo, mga batok nyo dyan, ayan. Isa po ito sa nakakaputi po talaga yung ating Alpha Arbutin. Ayan, and then maaadi kayo dito. Ayan, gusto nyo maging ganito yung skin nyo, gumamit na kayo ng ating Alpha Arbutin. So, ilalagay ko na po yung link nasa baba ng video na to. Dito na kayo mag-check out sa aking video na to. Ayan, nasa baba na yung link. Ilalagay ko na yung link. Ayan ha, sinabi ko na. O, check out na kayo ngayon na. Huwag nyo na pakawalan yan. Check out nyo na yan. I-go nyo na yan. Check out nyo na ngayon na ha. Ngayon nyo na i-check out. Nasa baba na yung link. Check out nyo na.